Ayan, lakasan mo yung bato mo, lakasan mo. One, two, three. Ano ba yun? Wala na dun eh. O, si Ailey, try ni Ailey. Okay, hintayin mo si Ailey ah.
6, 1, 6 na.
Okay, Ailey, go Ailey. O, go. O, kuha kang bola, Ailey. Asan yung bola? Ayun na, Ailey. Ayun na, Ailey, kuha kang bola. Ayun na. O, try mo si Ailey. Nak, tabi, tabi, tabi. Try natin si Ailey kung kaya. Game, one. Hindi, bato mo, bato. <laughs> Pwede mo eh. O, tama si ate. Watch mo si ate. Okay, Alexis. Game, game, game. One, two, three. Basic! Boy. O, ikaw naman, Ailey. Sige, try mo. Try, try. Kaya mo yan. Basta bato mo. Sa gitna mo ibabato, ha? Sa gitna na ka. Okay, Ailey. Bigay mo kay Ailey. Oy, si Ailey muna. Okay. Bato mo sa gitna, ha? Sa gitna. Okay. Lapit ka pa, lapit ka pa. Lapit ka pa. Yan, o, dyan. Yan, okay. Okay, bato mo. <laughs> Bye-bye, bola. <laughs> Okay, Timilet, bato. Okay. Okay, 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 okay. Tingnan natin. Op. O, teka, teka, gandaan natin ang video. O, game, game, game. Elita mo si Ate Milet. Elita mo, Ate Milet. One, two, three. Ang galing! Uy! Ang lupit!
Isa pa, may isa pa,
O, tatay, si tatay mo. Asan na yung bola? Asan yung bola nito?
Ayun.
Eli, asan yung bola dito? Yun! Ako nga eh, babato. Ano to? Basic! <laughs> One try lang, basic. Hintay mo, hintay mo. Ayun na, o next. Ayun na yung bola mo, Eli, game. Batuin mo, lakasan mo. O si ate naman. Kailangan lalakasan mo talaga na.
Ayun na, ayun na, ayun na. Okay, try pa. Ay, yung gilid yung tatama mo. Let's go! Sayang. <laughs> Oh. Tatay mo ulit. Gusto mo makita kung paano? Go, Emily! Ganyan ba yung Kent? Nga. Wow! Wow! Ayun na. Ge, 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 ge. Bato, bato.
Natatakot ako.
Huwag kang matakot. Hindi yan. Pa-slide. Walang bola eh. Oh, ako, ako, ako. Ganito kasi yan eh. Gilid lang, guys. Nakakamagkano na tayong gastos?
Mga 4K.
4K na. Nagpalagay pa? O, babay ka na dito eh.